Meron tayong mga ano dito, mga support. So ito, dalawang klaseng support lang to. So ito po pala ay support ng Mitsubishi Mirage. So ito yung transmission support. Yan, transmission support. Transmission support din to. Yan, yung tatlo na to. So ito yung lower support, kung tawagin lollipop. So wala tayong engine support. <clears throat> Yung engine support lang yung wala. Pero itong tatlo na yan, yung lower support, transmission support, saka engine support, ay pare-parehas lang po ng trabaho yan. <clears throat> So kahit anong sasakyan, lahat ng support pare-parehas lang ng trabaho. So ito, <clears throat> pinagpalitan na natin itong apat na support na to. Katulad nito, ito, support to ng Mirage, transmission support to ng Mitsubishi Mirage, manual transmission. Yan, ito yung itsura ng manual transmission na support ng Mirage. Ito naman yung automatic transmission. So magkaiba sila. Yan, magkaiba. Yan, magkaiba. So ito, kaya pinalitan to dahil nga ang lakas na ng vibration. So makaldag na siya, lalo na kapag ka umaatras ka o kaya bubuelo na ng takbo. Yan. So kapag ka bumuelo ka na ng takbo, may kaldag na, tsaka ang lakas na ng vibration niya. So ganun din kapag ka umaatras ka, yung paatras, pa-reverse, kumakaldag na, ang lakas ng vibration doon sa loob ng ating sasakyan. So ito, yan o. So bitak-bitak na siya. So almost maano na to eh, almost matanggal na tong goma niya to. You know, ang laki na ng bitak. Kaya ang lakas na ng vibration niya. So ito naman, buo pa. Ito buo pa pero yan, bitak-bitak na rin. Kaya isa na rin sa dahilan ng vibration ng ating makina. So ito naman yung malala. Yan, tanggal na. Tanggal na siya. Unlike nito na nakakabit pa pero may mga bitak-bitak na. Pero ito, as in, baklas na. Yan. So ganoon din ito. Yan, baklas na. Kaya ito yung nakaraan na mga gawa namin na iniinda ng customer na kapag paatras siya o kaya kapag bumubuelo na siya ng takbo, ang lakas na raw ng kaldag. So ito na yung dahilan. Ito. So meron pa kaming isang ganito na pinalitan kaso inuwi ng customer. So baklas na itong goma. So <clears throat> kapartner siya nito eh. Baklas na parehas. So kaya isa sa dahilan ng ano yan, ng malakas na vibration tsaka kaldag. So guys, pag nagpalit tayo nito, lalo na pag ganito, baklas na. Yan, baklas na siya. Pag nagpalit tayo niyan, sabay na natin yung lower support, transmission support, tsaka engine support. Kasi pag dalawa lang ang pinalitan natin, iniwan natin yung engine support, Minsan hindi nawawala yung vibration. Unlike nung tatlo na ang papalitan mo, kasi sulit na rin naman eh. Sulit na rin naman to kasi baklas na oh. So ibig sabihin pag nabaklas to, yung pinaka lower support mo, bitak-bitak na yan o baklas na rin. So mas lalo na yung ating engine support. Malambot na rin yan. So pag nagpalit tayo, sabay-sabay na natin. Kung may budget man lang tayo, sabay na natin yung tatlo para wala na tayong vibration o wala na tayong nginig na maramdaman doon sa ating sasakyan o sa ating makina.